Kapin sa singkwenta ka mga establishmento lakip ang usa ka tunghaan ang naugdaw tungod sa sunog nga miigo sa Sitio Kabulihan, Barangay Sambag uno ning Dakbayan sa Sugbo kagabii. Matod ni Fire Investigate, Investigator S F O one Ariel Balahadia nga nadawat nila ang alarma alas onse treinta sa gabii ug miisa ang alarma sa Task Force Alpha kaganinang alas dose kwatro sa kaadlawon. Nakontrolar na ang sunog alas dose singkwenta y nuwebe ug nideklara na og fire out kaganinang alas sais disisiete sa buntag. Matod ni Balahadia nga nagsugod ang sunog sa balay nila ni Camilo Torres. Sigon sa fire investigator nga nikabat singkwenta y singko ka mga establishmento ang naugdaw sa sunog, lakip ang First Baptist Church. Dugang sa investigador nga gibana-banang mokabat sa one million pesos ang danyos sa maong sunog. Kauban nato karon si Sir Balahadia. Sir, unsay hinungdan sa sunog?
Cause of fire, ang ingon nila sa amo wa pay kuan good findings sa ang amo kuan murag dito kay ang ila istorya katong nag-away si Camilo ug iyang mama, istorya ra na nila ha. Ah, na kuno gihapak nga butane pero wa pa gud kuan niya kung nakakita jud sila, pero ang kuan diya sa sunog nga sinugdanan niya kwarto katong isulti po nila nga suyupanan tapad sa ng kwarto nila. Naguwat pa mi sa pagkakaroon kadto mga mo testify ba.
Sir, pwede lang nato mapasabot sa atong mga viewers kung unsa ka delikado ang butane.
Kaning butane na to danger gud ni kayo kay ang uban refill, ang ang gi-refill ani mga L P G na gasol, tapos ang ang bottle ani nipis kayo kan nila. Dapat kung mag-refill mo nga ni dapat mag-suggest na nga dili jud ta magpa-refill, kung palit jud ta brand new ang dili refill ang nga kuan tangke. Ang refill nila ni mga L P G, mga gasol, uban ang gasol di man nakahod ang kuan. Atong.
Daghang salamat, S F O one Ariel Balahadia.